Alam mo ba kung bakit bigla ka na lang iniwan ng jowa mo? Ito ang mga karaniwang dahilan kung bakit nauuwi sa hiwalayan ang isang relasyon. Una, kakulangan sa komunikasyon. Walang malinaw na usapan, puro tampo at misunderstanding. Nagtatampo na pala yung isa, hindi naman niya sinasabi. So kung hindi naman niya sinasabi, paano naman malalaman nung isa? So walang malinaw na komunikasyon hanggang sa tumagal ng tumagal yung pagtatampo. Number two, kawalan ng oras. Hindi nabibigyan ng sapat na atensyon o ng effort ang relasyon. Tandaan natin, ang relasyon ay para ring business yan. Kailangan mo mag-invest para lumago. Number three, sobrang selos. Kapag sobrang selos, alam naman natin yan, walang katapusang pag-aaway. Lahat ng bagay pinagseselosan, may makausap lang or may matingnan lang, pagseselosan na, away na naman yon. So walang katapusang away, halos araw-araw, halos mayat maya nag-aaway dahil sa walang kakwenta-kwentang pagseselos. Alam naman natin na kapag nagseselos, madilim ang iyong, uh, uh, ang iyong pag-iisip. So kung ano-ano ang nas- nasasabi mo, kung ano-ano ang naibibintang mo sa iyong partner na nagiging dahilan ng pressure at ng emotional stress sa kapartner mo. Number four, pagkawala ng tiwala. Minsan, dahil sa kasinungalingan o pagtataksil. Yung pagkawala ng tiwala, hindi lang yan dahil sa pagtataksil. Nawawalan ka rin ng tiwala sa iyong partner dahil sa madalas na pagsisinungaling. Alam mo yun, kadalasan nakikita natin yan sa mga tao na tamad. Kapag tamad kasi ang isang tao, kaakibat niyan ang pagsisinungaling. Kasi magsisinungaling yan dahil marami siyang dapat pagtakpan or mga iba't ibang bagay na uh, dapat niyang pasinungalingan, like sa pera or yung mga ginagawa niya araw-araw. Ang pinakamatindi na pagkawala ng tiwala ay syempre yung pagtataksil. Kapag nahulihan mo na yung partner mo na talagang nagtataksil sa'yo. Ayan, number five, hindi pantay ang effort. Isa lang ang nagbibigay, yung isa para walang, wala nang pake. Actually, ito, makikita nyo to sa beginning of relationship pa lang or bago pa kayo maging um, boyfriend or girlfriend. Makikita mo na sino talaga yung nag-e-effort at sino yung hindi.
Ang sa akin lang, ang maipapayo ko lang, kung nakita nyo na na hindi ganun mag-exert ng effort yung magiging boyfriend mo or yung magiging girlfriend mo dahil sa tingin mo ikaw lang yung lamang na lamang na nagmamahal, medyo siguro i-hold mo muna or bigyan mo muna ng, um, enough na time para maging kayo. Kasi mahirap pag kayo na tapos ikaw lang yung effort na effort tapos yung partner mo hindi. Um, hindi rin magiging maganda yung takbo ng relasyon nyo kasi hindi pantay. Number six, ito, uh, magkaibang priorities. Gusto ng isa, seryoso na. Yung isa naman, career muna or sarili muna. Ito nagiging um, isa rin sa mga dahilan ng uh, pagtatalo or pagkawalan ng gana sa isang relasyon. Lalo na kung nasa tamang edad ka na, tapos meron ka pang nape-pressure ka pa galing sa mga magulang mo or sa mga kaibigan mo na nag-asawa na, nagkaroon na ng anak. Pagkatapos yung partner mo, hindi pa pala handa, na hindi mo maintindihan, hindi mo maarok ano yung ano yung pinaghahandaan niya or ano yung ano yung gusto niyang mangyari. Kagaya ng sasabihin niya gusto niya muna ng career or gusto niya munang sarili niya muna yung intindihin niya, na hindi naman halos na ipapaliwanag ng maayos dun sa partner. Tapos hindi malinaw. So merong mga uh, panahon na hindi na nakakapag-intay yung isang partner na gusto na talagang magseryoso. Tapos yung partner mo, nakikitaan mo ng hindi ganun ang level ng pagiging seryoso niya sa relasyon niyo. So nawawala ng gana yung isa na nagiging dahilan para matuluyan na minsan na talagang hiwalayan dahil baka sakaling makakita or magbabaka sakali na talagang makakita ng someone na seryoso na, na pareha sila ng priorities in life. Importante kasi yan, hindi lang priorities. Dapat parehas kayo ng goal. Yan ang number one na hahanapin mo sa isang magiging partner. Parehas kayo ng goal. Number seven, emosyonal na pagod. Kapag puro away, nauubos ang feelings. Ayan, kahit gaano mo kamahal ang partner mo, ang boyfriend mo, ang girlfriend mo, pero kung araw-araw ka namang masama ang loob sa kanya, araw-araw kang nai-stress, hindi mo maintindihan anong klaseng relasyon meron kayo, palagi kang lumuluha, palaging sumasama ang loob mo, nauubos din yan, para kang kandila na nauupos. At darating ang panahon na ikaw na mismo ang gigive up dahil nahirapan ka na, nasobrahan ka na ng pagod. Tandaan natin, kapag sobrang pagod na ang ating puso, bibigay at bibigay ka rin. Kaya mahirap kapag palaging merong pag-aaway, emotional stress sa isang relasyon.
Number eight, toxic na ugali. Kontrolado, minamaliit o laging pinapagalitan ang partner. Ito mahirap to kasi parang laging dinumero yung kilos mo na ang lagi mong pakiramdam, wala na akong ginawang tama. Lahat ng ginagawa ko ay mali. Tapos yung partner mo naman, siya lang yung palaging tama. Ikaw ang palaging mali. Para siyang perfectionist na siya lang, siya lang, siya lang. Puro siya lang ang tama. Lahat ng gagawin mo mali. Napakahirap na sitwasyon yan dahil nawawalan ka na rin halos ng respeto sa sarili mo kasi hindi mo na talaga maintindihan yung self-confidence mo siguro bababa ng todo kasi parang ang feeling mo rin napakatanga mo na na palagi kang mali. So mahirap um, magstay sa isang relasyon na kagaya ng ganito. Number nine, pagkahanap ng iba. May ibang dumating na mas na-attract siya. Ito ang napaka-typical na dahilan ng uh, paghihiwalay ng magpartner, na yung isa ay nagkagusto sa iba dahil mas na-attract siya doon, or di kaya naman ay palagi silang nagkikita or magkatrabaho sila, mas nagkakaroon sila ng uh, mas maraming oras na nagkikita sila, tapos nahulog ang loob sa isa't isa. Ito ang kadalasan na nagiging you know, uh, dahilan ng uh, paghihiwalay ng isang partner. Kaya yung iba ay uh, talagang nag-i-invest sa kanilang relasyon. Kung malayo man sila, nagkakaroon sila ng uh, paraan para palagi silang magkausap, palagi silang nag-a-update, at palagi silang hanggat maaari ay palagi nagkikita. Pero kung mas madalang ang inyong pagkikita, nagkakaroon talaga ng tsansa na yung iba ay uh, magkagusto sa iba. Number ten, paglamig ng feelings, nawala na yung spark o yung kilig. Ito usually nawawala ang kilig or spark sa isang relasyon kapag talagang hindi na kayo nag-e-effort. Yung parang naging kampante na kayo kasi okay na kami, mahal namin ang isa't isa. So, hindi na kayo nag-e-effort. Tuloy-tuloy lang kayo sa mga buhay nyo araw-araw na mga regular na ginagawa nyo sa araw-araw. Nawala na yung unang ginagawa nyo nung bago pa lang kayo. Halimbawa, uh, nagbibigay ng uh, bulaklak si lalaki, si babae naman ay uh, nagpapadala ng mga sweet messages sa kanya. Na lahat yun nawala na, yung panonood ng sine or yung paglabas-labas ninyo. Parang naging uh, kampante na kayo at nabawasan na yung effort nyo sa relasyon nyo. Hindi nyo na ginagawa yung mga dating pakilig moments ninyo nung nagsisimula pa lang kayo. So, importante sa isang relasyon na maging consistent kayo. Kung ano yung nasimulan, na hanggat maaari dun kayo kinilig, yun ang nagpakilig sa, sa inyo, na hanggat maaari ituloy nyo yun sa relasyon ninyo kahit gaano pa kahaba yung panahon ng pagsasama nyo, kasi mahirap pag nawala ang kilig. Yung iba talagang wala nang, ah, spark, wala nang challenge, at mami-misunderstood nila yon. Maiisip nyo na ay hindi ko na siya mahal kasi hindi na ako kinikilig sa kanya. Ito, number eleven, problema sa pera. Financial stress na laging pinagtatalunan. Ito actually, um, madalas to sa mag-asawa na. Pero meron ding, ah, sitwasyon to sa mga mag-partner pa lang or mag-boyfriend or mag-girlfriend. Kasi hindi transparent. Yun ang pinakapunot dulo niyan. Kung sa simula pa lang, um, tanggapin na natin minsan meron sa simula pa lang ng relasyon, um, merong nagpapanggap na maayos ang kanyang, ah, financial, ah, status, or kaya naman ay inililihim kung saan nanggagaling ang pera or kung gaano talaga kalaki yung kinikita at kung saan napupunta yung, ah, kanyang kinikita, ano-ano ang mga pinagkakagastusan. Kung, kung, kung sa simula pa lang ng relasyon ay nag-, magiging transparent na ang bawat isa, yun ang mas maganda kasi alam nyo ang magiging estado ng inyong, ah, kaperahan. Kahit na ba hindi ganun kalaki or kahit kulang, at least pinag-uusapan. So kung hindi ito napag-uusapan mula sa simula, kung paano yung ilan ang pumapasok, ilan ang lumalabas, at hindi kayo transparent sa isa't isa, magiging problema talaga to. Um, nagiging, ah, dahilan talaga to ng, ah, hiwalayan. Number twelve, L D R or yung distance problems. Mahirap panindigan kapag laging malayo. Naku, ito danas na danas ko to kasi muntikan na ako dito. Kasi pag long distance, hindi lang yung malayo eh. Meron pa kayong, um, time difference. So meron talagang, ah, kailangan magsakripisyo na magpuyat, na mag-intay dun sa isa para lang palagi kayong magkausap. Paano kung hindi magtatapat yung oras ninyo? Paano kung, ah, busy ka rin sa ginagawa mo tapos yung oras nyo hindi magtugma? Ito napakahirap nito kasi maraming, ah, bagay ang papasok dito. Yung selos, yung, ah, pagbibintang, marami kang iisipin, pas-, palagi kang stress kasi iniisip mo anong ginagawa niya, baka may makita na siyang iba or, ah, baka may tinatago na siya sa akin. So dito, yung tiwala ang talagang, ah, ah, mangunguna dito. Kung hindi ganun ka, katibay yung foundation ng relationship ninyo. Napakahirap i-maintain ang uh, long distance uh, relationship. Pero kung magkakaroon kayo ng halimbawa, um, mag-i-aim kayo ng uh, panahon na oh, tuwing uh, ikatlong buwan, ika-anim na buwan ay magkikita tayo. Uh, mas maganda yon kasi meron kang nilulook forward na pagkikita ninyo. Pero napakahirap ng long distance relationship. Kailangan ng maraming tiyaga, kailangan ng maraming uh, pasensya at uh, tiwala, ganun din ng uh, investment ng oras, ng uh, panahon at uh, emosyon. Ganun din yung malawak na pag-iisip. Kailangan meron ka talagang malawak na pag-iisip dito kasi kung uh, para kang bata na panay ang bintang mo na lang kahit hindi naman, wala talagang uh, mangyayari. Mahirapan talaga ang naka-long distance relationship. Ang ano talaga dito ay malawak na pangunawa at uh, matibay na foundation sa inyong relasyon. Number thirteen, magkaibang values at paniniwala. Hindi magkasundo sa prinsipyo sa buhay. Hmm, unang-una pumapasok dyan kadalasan ha, yung uh, religion natin. So yung iba, um, susubukan nilang magsama kahit magkaiba sila ng uh, religion. So akala nila ay uh, kakayanin nilang magsama sa isang bubong na meron silang magkaibang paniniwala. Bandang huli ay uh, nagiging uh, cause ng uh, pag-aaway nila. Hindi lang yon, meron pang uh, values na sasabihin ng isa ay ganito kami pinalaki, yung isa naman ay ganito kami pinalaki. So kapag hindi magkasundo sa uh, paniniwala sa pang-araw-araw na buhay, napakahirap niyan. Ang pinaka-importante dyan, dapat parehas kayong uh, willing na irespeto kung ano yung paniniwala ng isa, kung anong meron siya at kung anong values ang kanyang pinapractice. Kung uh, kaya niyong uh, mag-adjust at uh, irespeto kung anong meron ng isa't isa, yun ang mas maganda. Pero usually, yung iba hindi kinakaya na mag-adjust para lang sa isang religion or isang uh, values or kung ano man yung mga pinagtatalunan nila araw-araw. Meron talagang hindi kayang mag-adapt or kayang mag-adjust, so kaya nauuwi sa hiwalayan. Number fourteen, kawalan ng respeto. Kapag madalas binabastos o hindi na pinapahalagahan, yung mga palagi nagdadabog sa harapan mo or wala na talagang karespe-respeto sa'yo, halos hindi ka na pinagtitirhan ng pagkain or konting uh, may masabi ka lang, galit na, palaging nakasigaw. Worse pa, minsan minumura ka na.
In person or kahit sa chat, may mga pagmumura na or masasakit na salita ng binibitawan. So pag ganito, talagang mapapagod ang isang partner kung wala ng respeto ang uh, bawat isa. Kasi mas importante ang respeto. Kadalasan, um, minsan mas importante pa talaga ang respeto kaysa sa pag, uh, pagmamahal. Kasi kung may respeto kayo sa isa't isa, matutuloy yan sa patuloy na pagmamahal sa isa't isa. Pero uh, kung mawawala ang respeto, mahirap na yan. Um, nagigiba talaga ang isang relasyon kung walang respeto sa isa't isa. Number fifteen, hindi pa ready sa commitment. Yung isa gusto ng seryoso, yung isa hindi pa kaya. So ito, kailangan to pinag-uusapan talagang maigi kasi minsan, halimbawa, sabihin na natin yung babae, ready-ready na siya to commit dun sa relationship. Tapos nakikita niya yung lalaki parang hindi naman committed pa. Tapos mai-interpret ni babae na baka hindi niya talaga ako mahal. So yung mga, yung ganyan, kailangan i-analyze mong mabuti kung ano talaga. Kasi meron talagang mga lalaki na, kasi alam mo naman iba ang responsibility ng lalaki kapag naging committed na sa isang relasyon. So yung iba, medyo nagugulat sila sa magiging bigat ng kanilang responsibility. But it doesn't necessarily mean na hindi ka niya mahal. Mahal ka niya, kaya lang hindi siya handa. So kung ganito, pwedeng ang gawin mo dito, tulungan mo siya na maging handa para mag-commit sa relasyon nyo. Or talagang i-analyze mo kung talagang nandun yung pagmamahal niya, kaya lang talagang hindi pa siya handa na mag-commit kasi hindi siya ready. Pwedeng hindi siya ready financially, pwedeng hindi rin siya ready emotionally, or baka iniisip niya rin na paano maging isang asawa, paano maging isang uh, ama ng magiging anak namin. So maraming kinatatakutan. Hindi ibig sabihin hindi ka mahal. Yung mga kinakatakutan niya, hindi siya uh, ready. Ang ano lang dyan is minsan nami-misinterpret yon ng isang partner at nauuwi sa hiwalayan. Kaya kung ayaw mong mangyari ito sa relasyon mo, alagaan ang tiwala, respeto at communication. Kung gusto mo pa ng mga ganitong content, huwag kalimutan i-like at i-subscribe ang aking channel para ma-update ka sa mga susunod ko pang mga uploads. Thank you so much!